Welcome to our channel, Life with My Little Squad. Please subscribe.
Hello guys! Welcome to our vlog! For today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko kinakabit ang playpen ni Brye. Nilabhan ko nga pala muna yung playpen namin kasi naman matagal-tagal na rin nung huli tong nalabhan and talaga namang madugyot na siya guys. So ipapakita ko kung paano siya ikabit. Madali lang naman siya ikabit guys. So ang ginawa ko muna dyan is pinagsama-sama ko yung mga bakal or yung mga parang stand niya dun na magkakapareho yung size. Tapos yung ano yung para sa ibaba, ano yung para sa taas. Para naman pag kinabit ko na siya or nilagay ko na siya sa playpen, hindi na ako malilito dun sa mga size niya. Kasi ano siya, itong binili kong playpen is 200 by 180 ang size ng aming playpen. So nilatag ko muna siya guys. Sa part na to, pinaghihiwa-hiwalay ko na yung mga stand by sizes para alam ko kung ano yung ilalagay ko dun sa pinakataas, dito sa gilid, kung ano yung para sa stand niya. Hindi na lang siya nakita dito sa video guys kasi yung camera namin nandito sa taas. Sa part na to, nilalagyan ko na ng foam yung mga bakal kasi may kasama siyang foam para naman medyo safe yung mga anak natin or si Brye para naman kung mauuntong siya sa mga handles nung playpen. So, eto na guys, kakabit na natin siya. Share ko nga lang pala sa mga mommies na nanonood sa akin and dun sa iba na rin na baka sakali na kailangan ng mga ganitong playpen. Sa totoo lang guys, napaka super helpful sa akin ang playpen na to. Kasi dati, nung wala pa akong playpen, nasa lapag pa lang kami ni Brye. Alam niyo yung pag magigising ako, nakikita ko na lang siya na siya sa lapag. Nag-aano na siya ng linoleum. So talaga namang inano ko na magkaroon ng playpen si Brye para in case man na tulog man ako at maaga siyang magising, andito lang siya. Alam mo yun, hindi siya mapupunta kung saan saan kasi malaki naman yung playpen, malaki yung space niya. Medyo pricey siya, pero talaga namang mapapakinabangan mo talaga siya. So, sa pagkakatanda ko, yung bili ko dito is nasa 1.5 siya, pero ang original price niya is nasa 1.7 sa Blue App. Pero, ayun nga, naka-discount tayo dahil sa mga voucher, kaya nakuha ko lang siya ng 1.5. And alam nyo ba, talaga naman, ito yung tumulong sa akin or tumulong kay Brye para matuto na rin siyang tumayo. Kasi syempre, di ba, ang mga anak natin, may stages yan eh. Nung natuto na si Brye na dumapa, and dito na yung part na nag-ano na siya tumayo.
Makakahawak na siya dun sa ano. Kasi itong playpen na to, may kasama siya na parang handle. Bali, wala na lang siya dito sa video. Na pwedeng kumapit dun si Brye para makatayo siya. And dito siya natutong maglakad, guys. So, eto na nga. Ayan, kinakabit na natin. Nakabit na natin yung dito sa may taas. Madali lang siya ikabit, guys. Kayang-kaya nating mga mami. Sa mga mami nga pala na interested or gusto makabili nitong playpen na to, guys, maganda yung quality nito. So, talagang ano, kung interesado kayo, pwede ko naman siyang ilagay sa comment section or sa description yung link ng playpen para naman matingnan nyo siya, guys. Ano talaga, worth it and kailangan ng mga mami to. Anyway nga pala guys, sa mga nanonood, kung nakarating man kayo sa part na to, sana po please support our channel, please subscribe, like, comment, and share na mga videos namin para naman lagi kayong updated sa aming mga videos, sa aming araw-araw na buhay kasama ang aking squad, si Ate Darlene, si Brye, and be part of our squad. So ito na nga guys, bali nakabit na natin yung stand niya sa pinakababa. At nandito na nga po ang ating squad na maliit, si Brye, nakikigulo siya sa pagkakabit ni Mama ng playpen niya. So next naman natin ikakabit is yung pinakabakal niya sa gitna, yung parang poste niya.
At sa last part natin guys, ikakabit na natin yung stand niya naman sa pinakaibabaw. So, ito na yung last part para mabuo na natin yung playpen. Sa part na to, katulong na natin si Ate Darlene sa pagkakabit para naman mas mabilis tayong matapos. Habang si Brye, nakikigulo talaga siya. Kung mapapansin nyo nga pala, wala nang foam yung bakal na nilalagay ko sa ibabaw. Kasi hindi ko na siya nilagyan dahil si Brye, dahil malaki na siya, ginagawa niya dun sa foam ay kinakagat niya. Pero kung bibili niyo siya, meron siyang kasama na foam sa taas, sa gitna. Bali, ang wala lang na foam is yung pangbaba na hand, na bakal. And ito na nga guys, tapos na natin i-assemble ang ating playpen. And syempre, makakatulog na ulit kami dito.
Thank you for watching. Please like and share.